Hello everyone! Welcome back again to my YouTube channel. Bali, nandito tayo sa farm at ito po yung pinaka ano namin, pinapakain natin sa mga alaga nating itik. Bali, pinapastol lang po siya dito sa bukid. Shout out nga pala kay Backyard Flocks T V na nagtatanong, na nagtatanong kung ano ba yung feeding na binibigay natin sa mga alaga nating seho na duckling. Ayan, dito po kami nagpapakain. Tas kapag uh, nanunundot po kami ng pagkain nila is palay and gilik. Yung gilik po ay nabibili po yun sa... Bali yung gilik po ay nabibili po sa rice mill. Bali ito po yung mga bunga ng damo. Uh, may halong konting palay. At parang alikabok po yung outcome nun na natatanggal po sa kinikiskis na palay. Pwede po natin yung tubigan at ipakain sa mga alaga nating itik. Pero nung first day po ng alaga nating seho ay nagpa-feeding po kami dito ng Bio one. Nag-next po kami doon ay Bio two at nagpilit. Kailangan po kasi kapag maliit na maliit pa lang po yung mga alaga nating itik ay pinipid po natin sila ng feeds. Hindi po pwede yung alternative feeding. Pag lumaki na po sila, pwede na po tayong magbigay ng alternative feeding sa mga alaga nating itik. Pero sa ganitong pamamaraan na ginagawa namin, katulad nito, pinapastol sa bukid, ay mas mabilis po ang paglaki nila, lalo na kung may tubig po yung papastulan natin at hindi siya dry. Dito kasi kumakain sila ng uod, kuhol, palay. Ayan. Tapos nakakagala sila at nakakatakbo sila ng maayos. Nakakaligo. Okay guys, yung panahon nga pala natin ay medyo maambon lang. Pwede magpastol kahit na ganitong ambon-ambon lang. Pero kapag malakas pang ulan ay hindi po nila kakayanin ang lamig. Kailangan po natin silang isilong ng mas maaga. Pero kung ganitong ambon-ambon lang sa kanilang edad ay carry pa naman po siya. Yan, kumakain pa at hindi sila humihinto sa pagtakbo. Yan. Shoutout nga pala kay sir na nagtatanong kung ano yung maaari nilang gawing alternative feeding sa kanyang mga alagang seho dahil wala daw papastulan ng itik sa location po nila. Maganda po kasi sir na naka-free range po yung alaga ninyong seho kumpara po sa naka-cage po sila. Naka-cage, I mean yung nakakulong po sila. So kung mayroon po kayong medyo maluwag na backyard, dun nyo po sila ilagay during daytime at during nighttime ilagay po ninyo sila sa kanilang kulungan at pwede rin po kayo magbigay ng gilik sa kanila, mix po yung tubig.
Mixan lang po siya ng tubig para hindi po sila mabulag. Pwede rin po kayo mag-chop ng kangkong. Uh, pwede po kayo magpakain ng tabukol sa amin. Try ko pong hanapin sa internet yung aurahan ng tabukol. Pwede po kayong mag-azolla farming. Marami pong option. Kailangan lang po nating magsipag sa pag-prepare ng kanilang pagkain. Pwede rin pong palay, pwede rin pong uh, crack corns hanggang sila ay lumaki. At kapag sa tingin nyo nakuha na po nila yung uh, malapit na sila sa saktong edad, ay kailangan nyo na po silang busugin ng busugin para naihanda po yung katawan nila. At the age of six months ay mangingitlog na po sila. Bali po, mas maganda po yung naka-free range kumpara sa naka-cage at mas maganda po yung may alternatibong feeding kumpara po sa pure feeds. Yun po yung naobserbahan ko sa pagpapalaki ng seho dahil etong mga alaga naming seho, uh, currently ang na-observe ko po dahil pinupurong feeds nga po namin ay medyo ma mahina po yung ano nila, adaptation, adaptation po ng katawan nila na naluba isuna, hindi po yung maliksi kapag pure feeds po yung feeding sa mga alaga nating na seho. So, ganun din po yung ma-experience po ninyo. At para mas maganda po is naka free range kasi para maiwasan po na mangalbo sila at kailangan naliligo po sila para mas mabilis din po yung paglaki po nila. So, yun lang po yung aking masasabi, kakabsat, sa paghingi po ninyo ng opinion. Ah, marami pong option, manood po kayo ng vlog ng iba para makita po ninyo yung mga ginagawa nilang paraan ng pagpapakain. Dahil alam ko sa part ng Visayas, Mindanao, kadalasan uh, ito yung confinement na pag-aalaga. Kumbaga, naka-poultry lang po siya. So, kapag naka-poultry po kasi, uh, based po sa opinion ko ha, <laughs> based po sa opinion ko, uh, malaki po yung magiging expenses natin sa feeds at ang mahal po ng feeds. And guys, pastol pa rin po tayo ng itik. Medyo umitim na nga lang tayo dahil halos araw-araw na rin po tayong tumutulong dito sa farm. Umiigsit lang po ako sa pagbabantay ng mga alaga natin kapag mayroon pong emergency. Uh, ako po yung kailangang mag-asikaso. Yan. Yan. <laughs> So guys, time check, four thirty p m Yan, uwi na po namin yung mga alaga natin. Charon, yan lang sila. Gawit na yan, dalang! Uh, nabnabusog da!
Dakto yung dalang! Oh! Bumaba kayo! One.